Hello, mga bibi ko. <laughs> Uy, kumusta na kayo dyan? Oh, nakita nyo tong video ko. So, mag-iwan kayo ng bakas. <laughs> Mag-iwan kayo ng bakas dahil bibisitahin ko kayo sa bahay nyo. Charing. <laughs> Sabi nila, engagement is the key. No, hindi. Hindi totoo yan. Alam nyo ang totoo? Content is the key. Oo. Kung halimbawa, eh, mag-aano, ganun talaga pagparami yun ng bahay nila. Ewan ko lang kung ire-resback ka nun. Hindi talaga kaya. Content is the key. Kaya kakanta na lang tayo. Unang Luha. A cappella by Bert Marsan. Ikaw ang una kong nakilala. Ikaw ang una ring minahal. Ikaw ang una ring nagpaluha nitong aking mga mata. Sabi mo'y mahal mo rin ako. Bakit ngayong biglang nagbago? Oh, mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Dati kay saya nating dalawa. Ngayong naglaho na parang bula. Oh, mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. So, yun lang, mga baby ko. Salamat, salamat. <laughs> Medyo namaos pa ang lola nyo sa kakakanta. Oo, acapella kasi. <laughs> Original song. O sige, thank you. Salamat, sir. Salamat sa lahat ng mga followers ko. Thank you, thank you. Miss you all. Always think positive in life and before anything else, God first. Okay? Bye-bye. Sayonara.